Suporta. Ma'am Sila po, si Ma'am
Uh, Sila Lacuna Damasco.
Ma'am Sila ah, Damasco. Salamat po. Opo, nakakataba ng puso. Sa lahat po ng mga vendors po, asahan niyo po na nandito lang po kami. Meron na po kayong malalapitan. So lahat po ng um, pwede natin balangkasin kung may mga problema po, mga kailangan niyong hinaing. Andito po ang vendors party list po. Salamat po ng marami sa inyo. Salamat, Ate Sila. Nakakaiyak naman. Thank you po.
Lahat tayo ay mag-suporta sa vendors! Vendors ulit! Vendors! Oh, lahat po, lalo na po sa Pasig Market, full support ang, ang market, ng market vendor, ang ating
Oh, thank you po. Thank you po. Meron din pala dito Muslim ng mga vendors ng